Ang sentro ng mga napapanahong Balitagham. DOST CAR at local government units nagkaisa para sa solid waste management benchmarking.
Iron Rice Plus na susugpo sa malnutrisyon sa bansa, ipinakilala sa publiko.
Teknolohiyang binuo ng Inventors Organization na sinusuportahan ng DOST TAPI na i-deploy na sa Baguio City.
Mobile Command and Control Vehicle o MOCOV inilunsad sa probinsya ng Aurora.
Mga future scientists ng bansa nagsama-sama sa National Youth Science, Technology and Environment Summer Camp 2023.
DOST, pinarangalan ng Gantimpala 2023 Silver Award.
Magandang agham, Pilipinas! Siyam na kinatawan mula sa provincial at municipal local government units ng Cordillera Administrative Region ang nagsama-sama para sa usapin ukol sa benchmarking ng solid waste management and disposal.
Layunin ng isinagawang aktibidad na magkaroon ng kabatiran ang iba't ibang mga pamahalaang lokal ukol sa kapakinabangan ng teknolohiya para sa pagpoproseso ng basura. Ang Balitagham sa report ni DOSTv correspondent Shamay Grande.
Inorganisa ng DOST CAR sa kooperasyon ng mga provincial S&T offices o PSTO ang isinagawang benchmarking sa Cebu kasama ang mga kinatawan mula sa provincial at municipal government units ng Benguet, Kalinga at Mountain Province noong ika-8 hanggang 11 ng Agosto nitong taon. Naibahagi sa mga nakilahok ang Material Recovery Facility sa Dumaguete City, mga inobasyon sa solid waste management system at mga estratehiya at plano para sa waste disposal. Dagdag pa rito, binisita rin ang Suki Trading Corporation sa Lapu-Lapu City na isa sa mga nagdevelop ng kagamitan sa pagpoproseso ng basura na ginagamit ng ilang LGU sa Visayas at NCR, tulad na lamang ng LGU ng Dumaguete City. Kasama sa mga kagamitan ang biodegradable shredder machine, non-biodegradable shredder machine, pyrolysis, automatic waste segregation, bioreactor, plastic densifier at iba pa. Inaasahan na ang mga kalahok na LGUs ay magbibigay daan sa paggawa ng plano para sa pag-a-adapt ng teknolohiya sa kanilang mga lugar. Sa pamamagitan ng mga teknolohiyang ito, umaasa ang DOST CAR na magkaroon ng mas sustainable community ang bawat benepisyaryong lugar sa bansa.
At yan ang aking balitagham sa araw na ito. Ako po si Shamay Grande, delivering science for the people. One DOST for you.
Ang micronutrient deficiency ay isang malaking suliranin na patuloy na kinakaharap ng bansa. Sa inilabas na pag-aaral ng World Bank noong 2021, panglima ang Pilipinas sa mga bansa sa East Asia at Pacific Region sa may pinakamaraming kaso ng stunting o pagkabansot. Kaya naman puspusan din ang ginagawang hakbang ng DOST, Food and Nutrition Research Institute or DOST FNRI, upang makabuo ng mga pagkaing susugpo sa malnutrisyon at iron deficiency sa bansa. Kaugnay nito, isang pribadong kumpanya ang nanguna sa paglulunsad ng Iron Fortified Rice and Iron Rice Premix Technologies na binuo ng DOST FNRI. Narito ang mga detalye ng Balitagham.
Tama ka, Jel. Inilunsad nga nitong ika-18 ng Agosto sa Bacolod City ang Iron Rice Plus ng CM Sons Food Products Incorporated. Sinasabing ito ang magiging susi upang matugunan ang iron deficiency at malnutrisyon ng mga Pilipino. Ang Iron Rice Plus ang unang uri ng bigas sa buong mundo na uniformly fortified. Ibig sabihin, ang iron ay nakadistribute ng pantay-pantay sa bawat bahagi ng bigas na mahalagang aspeto sa pagtugon ng nutritional needs ng mga consumer. Ang Iron Rice Plus ay binubuo ng Iron Fortified Premix at Iron Fortified Rice. Kabilang sa mga benepisyo na maaaring makuha mula sa pagkonsumo ng mga ito ang mga sumusunod. Boost hemoglobin levels in the blood. Improves immunity. Minimizes the occurrence of bruising. Better athletic performance. Improves cognitive functions, and promotes a healthy pregnancy. Ang food technology na ito ay binuo ng DOST Food and Nutrition Research Institute at isinusulong ngayon ng CM Sons Food Products Incorporated. Ayon sa direktor ng DOST FNRI na si Dr. Imelda Angeles Agdeppa, ito ay patunay ng isang makasaysayang kolaborasyon sa pagitan ng pamahalaan at pribadong sektor upang labanan ang malnutrisyon at iron deficiency anemia sa mga Pilipino, lalo't higit sa mga kabataan. Sa kasalukuyan, Jel, ang Iron Fortified Rice at Iron Rice Premix ay ginagamit ng Department of Education at Department of Social Welfare and Development sa pagsasagawa ng feeding program sa mga paaralan sa Pilipinas, partikular na ang nasa Region 7, Region 8 at ilang bahagi ng Mindanao. At yan ang aking balitagham sa araw na ito. Ako si Lea Landicho, delivering science for the people, one DOST for you.
Mga teknolohiyang pang-agrikultura na binuo ng Filipino Inventors Society, Cordillera Administrative Region, isang accredited inventors organization ng DOST Technology Application and Promotion Institute o DOST-TAPI, idineploy na sa Baguio City. Ang detalye ng Balita Agham, ihatid ni DOSTv correspondent Shara Ibrahim.
Oni, dineploy sa Smith Valley Agriculture Cooperative sa Baguio City ang ilang agricultural technologies na binuo ng Filipino Inventors Society, Cordillera Administrative Region o FISCAR, isang organisasyong tinutulungan ng DOST Technology Application and Promotion Institute o DOST-TAPI.
Kabilang sa mga teknolohiyang idineploy ang portable grain dryer, dehydrator, food presser at flamethrower. Bukod sa pag-deploy ng mga teknolohiya, nagsagawa rin ng FISCAR ng mga workshop, training at iba pang aktibidad upang matulungan ang Smith Valley na mapaunlad ang kanilang kooperatiba.
Actually, masayang-masaya kasi nabuhayan yung cooperative namin. Kung nakita nyo, ang daming pumunta dito na relatives namin para makita din yung naumpisahan namin. Kasi syempre yan yung mga kami na nag-start na nag-training, kaunti lang kami. Ngayon, nung pinaalam namin sa buong angkan, buong clan namin, ano sila, very much willing din na matuto sa mga technologies na naibigay ng FISCAR.
Ang Filipino Inventors Society, Cordillera Administrative Region o FISCAR ay kabilang sa mga accredited inventors organization na sinusuportahan ng DOST-TAPI. Sa ilalim ng Incentives Program for Accredited Inventors Organization ng DOST-TAPI, binibigyan ng financial assistance ang mga inventors group na magagamit nila sa pag-develop ng iba't ibang teknolohiyang makatutulong sa sektor ng lipunan.
Ang plano namin after this, i-duplicate itong ganitong activity para sa mga ibang agriculture cooperatives din. Isip tayo ng mga solusyon sa mga problema ng mga communities natin. Ang pagtulong-tulungan natin na mag-isip ng solusyon sa maraming problema sa mga communities natin.
Ang aktibidad na ito ay naging matagumpay sa pangunguna ni DOST-TAPI Director Marion Ivy Dicena, Legal Unit Head Attorney Israel Saragosa, at FISCAR President Luder Sarate.
Oni, ng mga teknolohiyang ito inaasahang makatutulong ng malaki sa Smith Valley para mapaunlad pa ang kanilang pagtatanim. At tiniyak ni Director Dicena na narito ang DOST-TAPI para umalalay sa mga inventors organization katulad ng FISCAR sa pagbuo ng mga imbensyon at inobasyong tutugon sa pangangailangan ng mga komunidad sa bansa. At yan ang aking balita agham sa araw na ito. Ako si Shara Ibrahim, delivering science for the people, one DOST for you.
Abangan, Mobile Command and Control Vehicle o MOCOV inilunsad sa probinsya ng Aurora. Ang iba pang mga kaganapan ihahain namin sa inyo ngayong umaga sa pagbabalik ng DOST Report.
Nais mo bang mag-aral ng kursong related sa STEM? Posible yan sa DOST. Alamin ang iba't ibang scholarship programs na laan para sa mga incoming first year at third year college students. Meron ding mga programa ang DOST para sa master's at PhD students na nais mag-aral dito sa Pilipinas o abroad. Sagot ng DOST ang iyong tuition fee, monthly stipend at iba pang allowances. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lang ang website ng DOST SEI. Apply na, future DOST Scholar!
Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang may mataas na panganib sa iba't ibang uri ng sakuna at kalamidad. Kaya naman iba't ibang programa at proyekto ang patuloy na binubuo ng Department of Science and Technology para maiwasan ang malawakang pinsalang maaaring idulot nito. Kaugnay nito, inilunsad ng DOST Region 3 ang Mobile Command and Control Vehicle o MOCOV sa probinsya ng Aurora. Ano nga ba ang MOCOV? Ang balita na ito ihatid ni DOSTv Correspondent Shai Claver.
Inilunsad ang ikatlong unit ng Mobile Command and Control Vehicle o MOCOV na tinanggap ng Provincial Government ng Aurora mula sa Department of Science and Technology Region 3. Ito ay sa pamamagitan ng Community Empowerment through Science and Technology o CEST program ng ahensya. Ang turnover ceremony ay isinagawa upang mabigyang diin ang paggunita sa 2023 National Disaster Resilience Month. Kasama sa okasyon ang iba't ibang mga opisyal ng DOST, pati na rin si Secretary Renato U. Solidum Jr. at ilang mga miyembro Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ng Aurora. Ayon kay DOST 3 Regional Director Julius Cesar V. Sicat, ang MOCOV ay isa sa mga programa ng DOST na nais nilang paigtingin upang matulungan ang mga nangangailangan, lalo na sa panahon ng kalamidad sa Aurora. Ang MOCOV ay inimbento ni Dennis Abel. Naglalaman ito ng weather station system, rescue quadcopter drone, global satellite at iba pang communication and surveillance equipment at rescue and medical equipment na magagamit sa pagtugon sa mga sakuna. Samantala, isang Memorandum of Agreement naman ang pinirmahan sa pagitan ng DOST at Provincial Government ng Aurora para sa proyektong pinamagatang Strengthening the Disaster Rescue and Relief Capabilities of Poor and Vulnerable Communities through the Adoption of DRRM Technologies.
Upang matulungan ang lokal na pamahalaan sa pagharap sa mga hamong dala ng kalamidad. Oning, ito ang ikatlong unit na naipamahagi ng DOST sa rehiyon. Ang unang unit ay inilagay sa Office of Civil Defense, habang ang pangalawa naman ay ibinigay sa lokal na pamahalaan ng Bulacan. Sa tulong nito, umaasa ang DOST na mababawasan ang maaaring maidulot ng pinsala at makapaghahanda ang mga residente at lokal na pamahalaan sa paparating na kalamidad. At yan ang aking balitagham sa araw na ito. Mula rito sa Luzon, ako si Shai Singa Claver, delivering science for the people. One DOST for you.
Mga kabataang may puso para sa agham, nagsama-sama sa taunang National Youth Science, Technology and Environment Summer Camp 2023. Ang detalye ng kaganapan, tinutukan ni DOSTv correspondent Desa Maderal.
We love science! We love science! We love science!
We love science. Yan ang sigaw ng mga kabataang nakilahok sa pinakaaabangang National Youth Science, Technology and Environment Summer Camp 2023 dito yan sa Davao City. Kaya tara, samahan nyo kaming makikulit at makisaya kasama ang mga future scientists ng bansa. Ang National Youth Science, Technology and Environment Summer Camp 2023 ay isang 4-day science camp kung saan nagsasama-sama ang mga miyembro ng iba't ibang science club at organization sa Pilipinas. Sa makatuwid, ito ang unang beses na nagsagawa ng face-to-face summer camp ang Philippine Society of Youth Science Club mula nang tumama ang pandemya noong taong 2020. Sino ba naman ang hindi mae-excite sa iba't ibang experiments na tampok sa subtopic workshops at field trip? Idagdag mo pa ang hitik sa kaalamang lectures mula sa mga eksperto na nagbahagi ng kani-kanilang karanasan at kaalaman sa larangan ng material science, medicine at manufacturing. Pero hindi pa dyan natatapos ha, dahil bahagi din ng naturang event ang awarding ceremony sa mga science wizards na nagwagi sa school quiz competition at sub-camp quiz competition. Isa pa sa pinakainaabangan ng mga kalahok ang entertainment night kung saan iba't ibang interactive games and activities ang kanilang ginawa na siguradong kinapulutan ng kaalaman at na-enjoy ng mga kabataan.
For me po, this is like a big opportunity to make friends, to enjoy, and syempre ma-enhance yung skills natin sa leadership, service, yun lang po. At saka for the experience.
Ayun din po, parang this is a new learning experience and kahit ganun, hindi pa rin namin nakakalimutan na to have fun and enjoy.
Pero bukod sa activities na nakahain para sa mga estudyante, aba, meron ding mga lectures at workshop para sa mga guro.
I hope you will learn more about nanomaterials today.
Ang higit 300 estudyante at 30 guro na nagpamalas ng kagalingan at kahusayan sa National Youth Science Technology and Environment Summer Camp 2023 ng PSYSC ay mula sa pribado at pampublikong paaralan sa buong Pilipinas. At pinatutunayan lamang nito na magkaiba man ang pinagmulan ang mga kabataang ito, iisa naman ang kanilang adhikain. At yan ay maipalaganap at mahalin ang siyensya. At yan ang aking balitagham sa araw na ito. Mula dito sa Davao City, ako po si Desa Maderal, delivering science for the people. 1DOST for you.
Ano ang tawag sa taunang pagdiriwang ng mga DOST Regional Offices na nagtatampok sa mga makabuluhang kontribusyon ng agham at teknolohiya sa pag-unlad ng isang bansa? Clue, ito'y bahagi ng nationwide celebration ng National Science and Technology Week. Kung alam niyo ang sagot, i-comment na sa aming DOSTv Facebook page at YouTube channel.
Abangan sa aming pagbabalik, ating pakinggan ang opinyon ng kalihim ng kagawaran hinggil sa maiinit na usapin ng bansa. At alamin ano ang tugon ng siyensya sa mga suliraning kinaharap ng mamamayang Pilipino sa pagbabalik yan ng DOST Report.
Hindi na bago sa atin ang ulat ng pagbabago-bago sa aktibidad ng Bulkang Mayon. Ang pagbabago-bagong ito ay isang malaking banta sa buhay at ari-arian nating mga Pilipino. Kaya naman, napaka-importante na sapat at tumpak ang mga impormasyong natatanggap natin upang makapaghanda tayo sa anumang pagbabago sa aktibidad ng bulkan. Isa sa mga proyekto ng DOST na may malaking papel sa paghahanda sa ganitong pagkakataon ang Hazard Hunter PH. Sa pamamagitan nito ay malalaman natin ang taglay na panganib sa isang lugar. Nariyan din ang GeoRisk PH na isang integrated database system na nangongolekta at nag-aanalisa ng mga impormasyon sa hazard at risk assessment upang higit na makapaghanda ang local government units, private institutions, national government at maging mga individual.
Sa tulong rin ng Volcano PH app, makuha natin ang real-time information na nagmumula sa DOST PHIVOLCS patungkol sa kondisyon ng bulkan at maging ang posibleng pagputok nito. Sa pamamagitan ng mga teknolohiyang ito, mababawasan at maiiwasan natin ang malawakang pinsala na dulot ng mga sakunang ito at matutulungan ang mga komunidad na malampasan ang mga hamon nito sa ligtas na paraan.
Ang pagkain, tulad ng hangin at tubig, ay mahalaga sa lahat ng nilalang na may buhay. Ngunit agham mo ba na ilang bansa sa daigdig ang nakararanas ng food insecurity, kabilang na ang Pilipinas? Sa katunayan, sa inilabas na pag-aaral ng United Nations, tinatayang nasa 51 milyong Pilipino ang food insecure o walang access sa sapat at abot-kayang pagkain. Bilang tugon ng gobyerno sa suliraning ito, ang Department of Science and Technology may isinusulong na programa at teknolohiya. Sa pamamagitan ng Simple Nutrient Addition Program o SNAP Hydroponics, maaari ka nang magtanim kahit na sa maliit na espasyo. Ang SNAP Hydroponics ay isang proyektong inilunsad ng pamahalaang lokal kasama ang suporta ng Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development o DOST-PCARD. Sa ilalim nito, pinalalago ang mga halaman sa loob ng isang controlled environment at ginagamitan ng solutions na may dalang nutrient na kailangan ng halaman upang yumabong ito. Sa tulong nito, mas mabilis ng 65% ang paglaki ng mga pananim tulad ng mustard, lettuce at pechay. Ang kagandahan pa rito, bukod sa tinutugunan nito ang issue ng food insecurity, sa paraan ng pagtatanim gamit ang SNAP Hydroponics na pangangalagaan din ang kalikasan. Dahil mas kaunti ang kinakailangang espasyo at tubig kumpara sa tradisyonal na pagsasaka o pagtatanim, na pananatili ang kalusugan ng kalikasan at gayon din ang ating mga likas na yaman. Bukod pa rito, dahil hindi ito nangangailangan ng malawak na lupa, hindi na lang agriculturist, magsasaka o may malawak na sakahan ang maaaring magtanim. Dahil sa tulong ng makabagong pamamaraang ito, maging ang mga taga-syudad ay pwede na rin. Aghamazing, di ba? Pero hindi pa dyan natatapos ha, dahil napabibilis nito ang produksyon at naiiwasan ang malawakang pagkasirang dulot ng natural calamities. Pwedeng-pwede na rin ito sa pagnenegosyo.
Ang hydroponics ang nagpapatunay na sa siyensya at teknolohiya, siguradong may pagkain sa mesa. At sa siyensya at teknolohiya, may negosyo ka at kita.
Pinarangalan ng Philippine Commission on Women ng dalawang Gantimpala Silver Award ang Department of Science and Technology. Ang Gantimpala Award ay ibinibigay sa mga ahensya ng gobyerno at lokal na pamahalaan na nagsusulong ng pantay na karapatan ng kalalakihan at kababaihan sa lipunan. Ang detalye ng balita na ito ihatid ni DOSTv correspondent Enrico Matue.
Onin, dahil nga sa dedikasyon at pagsisikap ng Department of Science and Technology na isulong ang patas sa oportunidad at pagtingin sa mga kababaihan at kalalakihan sa bansa, ginawaran ng Philippine Commission on Women ng Gantimpala Silver Awards ang Department of Science and Technology. Sa ika-14 na anibersaryo ng pagsasabatas ng Republic Act 9710 o mas kilala bilang Magna Carta of Women ng Philippine Commission on Women, ginawaran ng Gantimpala Silver Awards ang Department of Science and Technology. Tinanggap ng DOST ang Silver Award for Outstanding Gender Responsive Agency at Gantimpala Silver Award for Exemplary GAD Focal Point System. Ayon pa kay Secretary Renato Solidum Jr., patuloy na gumagawa ang kagawaran ng mga gender-responsive policies, programs, projects at procedures upang ma-empower ang mga kalalakihan at kababaihan sa science community. Hinikayat din niya na isulong pa ang pagkakapantay-pantay lalo't higit sa pagbibigay ng oportunidad na makapagsilbi sa publiko. Sa pamamagitan ng Gender and Development Transformation and Institutionalization through Mainstreaming of Programs, Agenda, Linkages and Advocacies o Gantimpala Award, kinikilala at pinararangalan ang mga nagawa at naging tagumpay ng iba't ibang organisasyon, ahensya ng gobyerno at lokal na pamahalaan sa pagtugon sa mga gender issue, gayon din ang pagsusulong ng mga hakbang upang magkaroon ng pantay na oportunidad ang mga kababaihan at kalalakihan sa lipunan. Ang mga pagsisikap ng DOST ay nagsisilbing inspirasyon na nagpapatunay na ang mga inilulunsad nitong mga programa para sa gender mainstreaming ay maaaring makatulong upang masiguro na ang lahat ng tao ay may pantay na karapatan at kapangyarihan sa lipunan. At yan ang aking balitagham sa araw na ito. Ako si Enrico Matue, delivering science for the people. One DOST for you.
Ang aming pong pagbati sa lahat ng mga ginawaran sa Gantimpala Awards and of course to DOST ay binabati po namin ang lahat dahil sa ating mga inilulunsad na mga programa at proyekto na nagbibigay ng pantay na karapatan sa bawat mamamayan.
Tama ka, at ang Gantimpala Awards, mga kaibigan, Ay nagbibigay ng mainit na pagkilala at pagpaparangal sa iba't ibang mga tanggapan ng gobyerno, lalong-lalo na ang Department of Science and Technology. Sa ating programa na lang, mararamdaman mo at makikita ang iba't ibang mga pagpapahalaga sa gender equality.
Yes, and even LGBTQ community plus, ang dami pa yan, di ba?
Yes.
And yung mga storya na pinapakita natin sa DOST, meron pa tayong expert talk, di ba? At yung mga exclusive interviews natin ay serbisyo, pantay-pantay na serbisyo para sa bawat isa.
Tama. Again, our congratulations po sa DOST at sa lahat ng mananalo sa Gantimpala Awards. At yan po ang mainit nating balita mula sa mundo ng agham at teknolohiya sa nakalipas na linggo.
Magkita-kita po tayo muli sa susunod na Martes alas 8 ng umaga dito sa People's Television Network at pakaabangan din ang iba pang mga programa ng DOSTv tulad ng Bantay Bulkan at Expert Talk sa aming Facebook page at YouTube channel. Muli ako po si Jel Miranda, naghahatid sa inyo ng mga kaalaman sa agham at teknolohiya.
Natutugon sa pangangailangan ng bansa. Ako si Oren Miranda, ito ang DOST Report.